Paano nga ba magkabit ng Fatch Fitting Door ang J B Villar Channel? Nandito kami ngayon sa De La Costa, Makati para magkabit ng Fatch Fitting Door at dalawang pirasong frosted tempered glass. Sa video na ito, pag-usapan lang muna natin yung Fatch Fitting Door. Yung gagawin namin ay single Fatch Fitting Door. Yung list po sa height niya ay five eight. Tapos yung list po sa lapad ay one fourth. Kung maramihan naman yung gagawin nyo na Fatch Fitting Door mga kaalom, mas recommend ko sa inyo na doon kayo bumili sa Santa Cruz, Manila ng mga accessories niya at mga door closer para makakasave kayo. Kasi halos kalahati yung presyo dito sa Bacoor kaysa sa ikumpara mo sa Santa Cruz, Manila. Ang pangalan ng mga accessories ng Fatch Fitting Door ay yung tinatawag namin na floor hinge door closer. Tapos yung top niya, bottom, tsaka yung patch lock. Tapos yung H-type handle, at yun lang. Ang nabanggit ko pala mga kaalom na mga accessories ay para lamang yan sa single Fatch Fitting Door. Ngayon, kung double Fatch Fitting Door yung gagawin nyo, tapos mayroon siyang transom, bali magdagdag lang po kayo ng L-type po na para sa kanyang fix. Tapos, bali, dublihin nyo lang po yung orderin nyo na accessories. Tapos, yun lang. Ang unang ginawa pala namin dyan mga kaalom ay binaon muna namin yung kanyang door closer. Tapos, yung pinakataas ng door closer ay pantay po sa granite po. Yung kanyang bottom po ay isusukat na rin sa kanyang door closer para uh, pagkabit po ng pinto ay hindi na po siya i-adjust kasi naka-align na po yan siya. Tapos paalala mga kaalom, sa paghigpit po ng kanyang mga allen wrench ay alalay lang po yan yung paghigpit niya. Baka masobrahan at pumutok po yung tempered glass natin. Sa mga nakapanood pala mga kaalom ng video po namin, sana po i-share nyo rin po para makatulong din po sa mga nagpapagawa ng bahay na naghahanap po na magagawa ng mga pintuan po nila at mga bintana po. Sa gusto po pala mag-inquire ng mga price po ng project po nila, pwede po kayo pumunta doon sa Facebook, tapos doon sa may marketplace, search nyo lang po yung Murang Screen Door at yung seller ay si Jojo Villar. Mag-inquire lang po kayo doon at nagre-reply naman po kami kaagad. So ito na mga kaalom, pinabuksan ko mga kaalom yung kanyang drywall dahil malambot lang po yan mga kaalom pag nagtornilyo po kami ng fixed pivot po. Kasi ang gagawin namin dyan, palamanan po namin siya ng plywood po na three fourth para pag nilagyan po namin ng black screw ay napakatibay po mga kaalom at wala pong kaba na mahuhugot po. At yan na po ay nilalagay na po yung kanyang fixed pivot ng dalawang installer. Sa magtatanong ng pangalan ng mga installer, yung isa ay si Nonoy, tapos yung may hawak ng barina ay si Joseph. Singit ko lang mga kaalom yung lagi pong tanong doon sa marketplace na yung laging tanong po doon ay saan po ba yung location ng J B Villar Channel? Ang location po namin mga kaalom ay kung may apps kayo na Waze, i-type nyo lang po doon yung Alfamart Latero at sa baba lang po kami ng Alfamart Latero po mga kaalom. Harap po kami ng Rapidi one at nakikita naman nyo naman po yung tarpaulin po namin na napakalaki po. So ito na nga po at ikakabit na po yung pintuan po sa kanyang door closer. So kinabitan po ng sucker at taga-alala yung gitna at ako po ay nagpapaalala na sabi ko dyan, sabi ko slowly lang pero surely, di ba? Kaysa sa mabilis tapos biglang mauntog yung kanto, edi sabog. At ayan na nga po at sinisintro na po yung kanyang bottom sa kanyang door closer at hindi po nila makita-kita, kaya yung nakita ko na nahirapan sila, sinintro ko po yung butas doon kasi medyo lumihis po ng konti para maganda at swak na swak po yung pagpasok po ng door closer. Ang mahirap lang dito mga kaalom sa ginawa po namin ay gabi lang po yung gawa. Kaya pagdating po sa umaga ay matutulog po yung mga kasama ko at wala po kaming pasok. Dito mga kaalom sa J B Villar Channel po mga kaalom, yung regular po na patch fitting po namin dito ay binibenta po namin yan ng twenty-five thousand. So ang kasama dyan ay may mga accessories niya, pagkabit, pagpa-tempered, tsaka yung transportation po mga kaalom. So ito mga kaalom ay kinakabit na lang po yung lock po ng top patch po mga kaalom. At si Joseph naman nung naalay na ay kinabit niya na yung H-type handle po. At linis-linis na lang yan mga kaalom kasi grabing alikabok yan mga kaalom. Pati ilong mo dyan ay namumuti.